Yan, what's up guys? Nandito tayo sa Plaza Lucero, ayan, ng Cabanatuan. Tayo eh, habang hinihintay natin yung aking asawa na bumili sa Moderno, eh naisipan ko pong videohan ito, yung aming pasyalan. Ayan, no. Ayun si ate. Sangguniang Lungsod ng Cabanatuan, 19. Ayan. Ayan yung aming pasyalan. Dito sa gabi ito ay napakaganda po rito sa gabi. Maraming attractive sa mata, lalo na sa mga bata. Ito, yung mga pasyalan dito. Ayan. Ito ay sa gabi ay maraming ilaw. Oh, ano yung nakasulat? Kay gandang pagmasdan, ngunit bawal hawakan. <laughs> Ayan, puro ilaw po kasi ito sa gabi. Ayan, oh. Ayan yung mga ilaw, LED. Oh, ayan, yung mga ano na yan, ilaw din po yan sa gabi. Ayan. Tapos ito mga parol-parol. Ayan. <clears throat> Yung kanilang Christmas tree decor. Oh, ayan. Tapos dito ito maganda, oh. May tricycle pa rito. Galing, oh. Yung mga kwento, gawang Pinoy. Sabi nga, oh, ayan, tricycle pa, oh. Maganda to sa gabi. Oh, ayan, oh. Maganda to sa gabi. Oh. Ito, nabakbak na yung dikit niya, oh. Tanggal na yung dikit. Tanggal na yung dikit. Hina yung dikit. Tricycle, oh. Puro ilaw din yun sa gabi. Ikot ng ilaw yan sa gabi. May side mirror pa, oh. Kabilaan. Dapat ilagyan nila kung anong brand ng motor. Kung Honda o Rusi, di ba? Ah, maganda. Kaya nga lang bawal siguro yun, no? Kaya hindi nila nilagyan. Ito naman, pwede ka rin magpa-picture dito sa bulaklak habang ikaw'y nakaupo. Ay, bulaklak, paru-paro. Oh, natanggal na din yung ilaw nito sa paru-paro. Mahina yung dikit. Ayan.
Luma yung dikit. Tapos dito, <clears throat> meron ditong bayani. Bayani pala to. Hindi pala bayani to. Paco Roman eh. Ito, bayani po ba to? Si Paco Roman. Ang ganda ng bayani. Kaya lang, nung naano na yung pintura. Nababakbak na. Diba? Nababakbak na. O, yun, no? Yung nakasakay sa kabayo. Sino ba yan nakasakay sa kabayo niya? Ito naman ay si Apolinario Mabini. Oh, yan. Si Apollo. Mga ano to? Mga bayani po pala natin talaga to. Oh, si Apolinario Mabini. Yung nandoon, yung nakasakay sa kabayo. Sino po ba yung nakasakay sa kabayo na yan? General Luna State, Cabanatuan City. The statue of General Luna, astride to horse, stand at the plaza of Cabanatuan City in front of Cathedral General Antonio Luna and his aide, Colonel Francisco Roman, were assisted on the afternoon of June 5, 1899 by member of General Emilio Aguinaldo, Presidential Guard. Ay, pala yun. Ayun siya. Yan, di kaya siya nangangawit. Kaya lang yung panahon po ay makulimlim. Kaya naisipan ko pong bumaba. Malamig maglakad-lakad. Medyo madilim-dilim ang paligid. Nagbabadya ang ulan. Parang ibig niyang umulan. Tatawag na. Matawag na yung aking asawa. Kaya pupuntahan na po natin. Matawag na siya. Hindi pa naman sobrang putulin. Sayang itong aking video. <clears throat> Ito ay si Antonio Luna. Ayan. Ito naman ay si Pedro Paterno. Mga ano nga ito. Mga bayani. Ito, may tren pa, oh. Ang ganda ng pagkakagawa ng tren.
Ang ganda ng tren, no? Tapos yung ating watawat ng Pilipinas. So, ayan. Nagwawagayway ang watawat ng Pilipinas. Nasaan kaya siya? <clears throat> Tumatawag siya. Oh, ito may kalabaw. Oh. Kay gandang pagmasdan, ngunit bawal hawakan. Oh, si kalabaw. Ito naman, kabayo. Oh. Kabayo. Galing, ano? Iba-iba kulay na kabayo. Asan kaya yung tumatawag na yun? Wala naman siya dito. O siguro mahaba pa pila doon sa bayaran ng kuryente. Kasi magbabayad muna siya ng kuryente. Tapos saka pala siya pupunta ng moderno. Ah, kung saan-saan naman pala siya pumunta. Hindi tayo nakita rin eh. Lagay mo na, bukas na yan. <laughs> Nawit yung baraso niya. Sino naman kaya yung ano na yan, no? Yung kanilang ano yan, si Saint Simon the Zealot. Lagare, ang dala-dala. Ano yun? Ay, ano yan? Trabaho niya, karpintero. <clears throat> Isa naman, si Saint Jude Thaddeus. Hawak naman niya ay baston. O, isa naman si Saint Bartolome. Ano yun? Hawak naman niya ay kapa. Luwang pong pasyalan ito sa gabi, oh. Sarap dito mamasyal. Maraming bata ang matutuwa dahil sa maraming pasyalan, malawak. Uwi na po tayo. Uwi na tayo?
Uwi na daw po kami.
Kung tinatawagan kita, hindi ka sumasagot eh.
Hindi mo ba nakita rin eh?
Eh kasi nga, magpapatulong ako di, kaya kita tinatawagan.
Eh, hindi pa naman maputol to eh. Kasi pag sinagot ko, mapuputol yung aking video. Ayun na yung maniningil ng buwis.
At ang
Maglabas ka na ng 5 piso.
officers and employees ng Clark Development Corporation. So, mamaya po tayo
Dini na lang.
kasama.
Marami pa naman din yung coins.
Baka meron ka pang naalalang mga gustong batiin.
Mga sino pang babatiin? Ay nako, dahil nabanggit mo si Thea, Sir Archie, magbe-birthday siya. I-advance na natin dito sa radio.
Tapos kung anong content.
Advance happy birthday kay Miss Thea.
Ayan, bukas ba?
Oo, I think bukas or Basta one of these days.
Bukas, Thursday. Oo.
Bigyan mo na sa kanya.
Thursday, oo.
Thea naman birthday. <laughs> Basta alam ko, either 9 or 10.
Labas ka na.
Ayan po, bukas na.
Bigyan mo na.
Oo nga.
Alam mo
Oo.
<clears throat>
Ayan.
Ayan, uwi na po kami.
Ngayong araw na to at birthday ng Monday.
Bye-bye, General Emilio Aguinaldo. Ayun.
Lahat. Mamaya, meron tayo
Nakasakay siya sa kabayo. Kawawa naman yung kabayo, hindi na nagutom, no?
At ngayon po, Miss Julia, meron tayong mga regular guests dito po sa ating
<laughs> Oh, ayan, liliko na tayo dito.
And of course, we are always welcome
Ayan, ang pauwi ng Mayapyap.
And investors
Sa Adwas tayo dadaan.
na makasama natin Clark in Action para mas makilala
Ayan. Ito ang papuntang Adwas.
na ino-offer nila at yung mga hotels, mga restaurants, mga malls, yan, ayan po. Ina-allow natin na promote yung activities.
Tapos, ayan, yung bilihan ng mga bibingka sa Asuman. Ayan, dyan po ang bilihan.
Naku, syempre, we're happy to have them here again sa ating program na Clark in Action.
Sa harap ng Plaza Lucero. Ayan.
We have with us today ang marketing manager po ng City Front Mall, si Miss Valerie Lindo, and ang marketing associate ng City Front Mall, we have Miss Jane Sacro. Magandang umaga po sa inyo.
Umalis na daw sila.
Ayan, good morning sa dalawa.
Tara. Paalis na talaga. Wala kang ina.
Oh, di tanungin mo nga.
Regulars na.
And we always, kumusta na po ang City Front Mall this month?
Ayan, ito po yung Barangay Aduas. Yung mga nais pong magpagawa ng hand trolley ng hand tractor o yung mga hand tractor na araro, ayan, suyod, dito po, ayan, oh.
So far, so good kasi marami tayong mga clients na talagang Pasig, Pampanga, even Tarlac are invited as players sa Clark City Front Mall.
Diyan po ang pagawaan po niyan, ayan. Yan.
Kumusta yung October sa Clark City?
Really successful, sir. Ang daming nagpunta, even cosplayers, ang dami din. At saka yung mga
Ingin mo. Ayan, dito po tayo sa Barangay Aduas. <clears throat> Makulimlim po ang panahon, no? Malamig mag-banding-banding. Kaya nga lang, ay ibang gagawin ko ngayon maghapon. Isip-isip. Tapos na po ako sa aking ginawang pagpipintura sa aming bubong. Pintura po ako ng 2 araw. Ayan, tapos na. Nag-iisip po ako ng aking gagawin or makapunta ko ng Tumana. Patayin Tumana? Lagay mo. Ha?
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 Makapagpatubig dun.
Eh, sabi nga ni pare, naghahanap nga daw siya ng mabibiling diesel.
Ha? Mapatubig ba ngayon?
Eh, tinatanong niya kung may mabibili nga daw diesel at magpapatubig.
May mabibiling diesel? Eh, kung meron, marami.
Sa gasolinahan, no?
Kaya nga.
<laughs>
Kaya nga mabibiling diesel.
Naghahanap siya ng mura. Baka meron siya mabibiling mura. Minsan na yung mga
Siya sa isip-isip.
mura eh, di ba?
Meron pagkain siguro.
Oh, bibili ka.
Hindi ko naman naman marami. Palabas dyan.
Bibili daw po siya ng pagkain ng aso.
Wala na ako.
Bili ka na rin 1 kilong pagkain ng ibon. Ay, ng ano, manok. Kiki. Yung bata, oh. Nilalaro niya yung aso. Siguro hinahabol siya ng aso. <laughs> Eh, yung dalawang aso nakatingin sa kanya. Dinidilaan niya yung aso. Nabwisit niya yung aso. Nakatanaw naman. Oh, ayun na.
Yan po ang pangunahing transportasyon dito sa Cabanatuan. Yan, tricycle, kita nyo. Napakaraming tricycle po dito sa Cabanatuan. Kaliwa't kanan ang mga tricycle na namamasada. Kaya pagka pumasok ka po ng mismong bayan ng palengke ng Cabanatuan, ay sobrang traffic dahil nga sa dami ng tricycle na namamasada. Kanina ay nung hinatid namin si Hana doon sa Silek, may LTO. Oh, eh, siguradong yung mga walang helmet na namamasada, eh, sigurado matsatsambahan doon. Kaya okay naman po yun, kumbaga for safety. Kaya kailangan pagka lalabas po talaga tayo at medyo malayo-layo yung biyahe, kailangan po talaga may helmet. Mahirap po yung walang helmet. Eh, siyempre yung maaksidente ka o makaaksidente, eh, napakalaking damage po na ibibigay nung pagka wala kang helmet. Kaya kailangan po talaga pag lalabas tayo, lalo single, mag-helmet. Tapos pagka naman four wheels, eh, ugaliin na po natin yung naka-seatbelt. Huwag po natin hahayaang nagmamaneho po tayo ng hindi naka-seatbelt. Mahirap na po yung, sabi nga, yung aksidente, hindi natin alam kung kailan tatama. Kaya kailangan ay laging safety ang ating sarili. Mahirap po ang may taglay na karamdaman, sabi nga. Oh, yung paa mo, ito mo. Lakas mo maghakot ng buhangin.
Ay, naku. Ay, pa, ano?
Oh, tinapay, di ka bili.
Tinapay ko na. Okay na.
May puto nga pala tayong binili, no? Yan, dito na po tayo sa Ano pangalan nga pala ng eskwelahan na to?
Tapos,
Hindi, no? Paaralang elementarya ng ano?
Hilagang Cabanatuan.
Oh, Hilagang Cabanatuan. Buti po ngayon ay medyo bumababa uli ang diesel. 56.20 na lang. Pero sa iba ay 56.90 pa. Ang hindi ho nagbababa ng todo ng presyo ay ang Shell at Petron. Talagang mahal po ang kanilang diesel. Ayan o, Aduas Sentro. Ayan, tapos dyan, liliko tayo sa kanan. Ayan, dito tayo sa Aduas. Pagliko niya po dyan, ayun na yung Bihandre. Bihandre, ay mali.
Cantarilla, Bihandre, ando sa NE.
Cantarilla. Mali pala. Cantarilla. Ang Cantarilla, ayan. Tingnan po yung sa kanila, oh. 61 pa yung diesel nila, oh. 61.50 pa, oh. Mataas pa. Samantalang iba, 56 na.
Hindi mo ba?
Itong lugar po na ito, pagka panahon ng tagulan, ito, lumulubog po yung lugar na ito. Mababa ito eh. Pag tagulan.
Ulan, bagyo.
Oh, yung pagka mismong tagulan na.
Ulan lang, hindi kaya pa. Ano.
Panahon ng tagulan bagyo. Ano ba yung kumakalog-kulog-kulog?
Pero sa gilid, tama mo.
Ayan, dito na po tayo sa Cantarilla. Ayan. Palabas na po ito ng highway.
Isa sa tumana, yung papaya dun, ano, dilaw. Hindi ni Manibal. Masarap yung ano, may aswete, tsaka mahinog-hinog na papaya.
Eh, tingnan mo kung bukas na. Kung may tao na kasi kanina sarado. May bilihan po kasi dito ng papaya. Kumbaga, ani lang po sa kanilang bakuran. Eh, titingnan natin kung bukas na kasi kanina ay sarado.
Wala, wala. Ayun, bukas may bulaklak na.
Tingnan po natin.
Ayun, malapit na. Yung minorte na, ayun.
Ay, kita mo, no, sarado pa.
Titingnan ko nga, may tao dyan.
Wala, kasi tinatanggal nila yan oh, pagka may tao. Oh, sarado. Inaalis nila yung bakal na harang eh, pagka may taong titinda. Ito na po tayo, palabas na ng highway. Ayan. Ito na po yung paahon ng tulay ng Valdefuente. Tayo po ay kakaliwa. Ayan, kakaliwa na po tayo rito.
Ang number yan. Nagawa ko na.
Ayan, no, inaayos na po iring tulay na bago. Sana nga eh maging hindi traffic to pag nangyari. Baka mamaya traffic na po ibinudulot nito. Ayan. Ayan, tayo po ay kakaliwa na. Ayan, kaliwa na tayo. Ayan, oh, inaayos na nila. Ayan na po ang tulay ng Valdefuente. Oh, ayan. Ang tulay ng Valdefuente. Medyo maluwag-luwag pa po ang traffic. Pero kaninang maga, medyo maaga kami kanina, wala pa pong ganyan. Pagka medyo tumatanghali na, dumadami na yung sasakyan, ayan, nagiging ano na sila, medyo tumatraffic.
Tignan niyo po yung tulay namin, hindi magkapantay. Isang mataas, isang mababa. Ayan, masinggil na. Oh. Kaya kakaiba po yung tulay namin. Only Wala.
Meron din iba na ganyan.
Kita mo, nakarating tayo ng Ilocos, wala tayong nakarating.
Wala.
Oh.
Wala.
Oh. Ibang klase eh. Dapat paggawa ng tulay, magkapantay, hindi ganyang hindi magkapantay. Pwede ba naman hindi magkapantay? Oh, yan na po tayo, nakarating na po tayo sa amin. Liliko na po kami dyan. Pagbaba ng tulay. So, hanggang dyan na lang po muna. Maraming salamat. At subscribe na lang po sa channel namin. Ayan. Dito po sa Cabanatuan at merong ambulansya. Ayan, no, ginagawa ko ang kalsada. Sana nga eh, tignan nyo papakipot. Hindi, traffic lang din po ang idudulot niya. Ay, naku. Salamat. Bye-bye.